Brother Mike Velarde at ang kanyang buong pamilya. Sa gabi pong ito, ako po'y magpapasalamat sa Panginoon.
Praise the Lord.
Ngunit sasamantalahin ko na rin po para magpasalamat sa ating punong lingkod dahil isa po ako sa pinagpala na nakapagtapos sa kanyang school na itinatag ang College of Divine Wisdom, Batch 2018, sa kurso pong Bachelor of Science in Evangelization.
Amen. Brother Leo.
Maraming maraming salamat po, Brother Mike, dahil yung pangarap ko po na makapagkolehiyo, hindi ko po natupad ng 30 years, pero po dito sa gawain ng El Shaddai, natupad po yun sa pamamagitan nyo. Pangalawa po, noong pong June 22, ako po ay biglang naipasok sa ospital dahil tumaas po ang aking BP. 220 po ang BP ko. Kaya po ako itinakbo kaagad sa ospital ng pamilya ko. Ngunit pakalabas ko po after 3 days, isang araw lang po, muli na naman po ako nagkaroon ng high blood at ako po'y muling pinasok sa ospital po ng Santa Rosa City. Kaya po mga kapatid, naiyak na po ang pamilya ko kasi paano na raw ang gagastusin. Akala ko po tapos na. Ipinasok po ulit ako sa pangatlong beses kasi po bumaba naman ang akin pong sodium. Kaya po ako po ay parang napuspos at nawalan po ako ng lakas. Muli po ako nasa ospital ng Santa Rosa Medical. Habang nandun po ako, sabi ko, "Lord, huwag mo po akong pabayaan dahil gusto ko pa pong maglingkod sa inyo. Dugtungan mo pa po ang buhay ko kasi po ako po ay halos mawalan na ng malay tao." Nakalabas po ako noon. Ngunit isang araw lamang halos at isang gabi, muli na naman po akong ipinasok sa ospital na yon. At napakalaki na po ng aming bill. Ang aking anak ay naiyak na rin po. Pero sabi ko, pera lang yan. Ibabalik pa rin sa atin ng Panginoon yan. At doon po, sa ospital na yon, pagkatapos po muli ng 3 araw, ako po ay unti-unti nang lumakas sa mga gamot na ipinainom sa akin ng doktor. Salamat sa himala ni Yahweh El Shaddai, mga kapatid. Kaya po sabi ko, "Lord, pagkatapos paglabas na paglabas ko sa ospital na ito, muli po akong tatayo sa iyong harapan upang ipagsigawan ang iyong kabutihan sa napakaraming tao, ang iyong himala at ang iyong pagpapala.
Amen.
Tunay nga na hindi mo pinababayaan ang iyo pong mga lingkod."
Amen.
Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ko ay tanging kay Yahweh El Shaddai lamang ngayon at magpakailan pa man.
Yes, Lord.
Purihin si Yahweh El Shaddai.
Amen. Amen.
There's no healing for your body in your mind.
Praise the Lord.